Hindi ako politiko, pero Pilipino ako. Dapat tayo magkaisa sa interes ng ating bansa, sa interes ng ating mga pamayanan at nating pamilya, sa interes ng ating mga kabataan, interes ng aking bayan, kami ay mawala sa poverty. Number one. Number two, mapayapa ang ating pamayanan. Pangatlo, sugpuin ang droga at kriminalidad. Yan ang interes ng bayan. Yan ang harapin nyo. Yan ang interes ng bayang Pilipinas. Yan ang aking pamumunuan. Yan ang aking misyon. Yan ang gusto nilang gawin ko. Yan ang gagawin ko.